Bihira to. Ayaw pa akong pagbuksan. Ah.
Sasabay ka na naman kasi.
Eh syempre, kung nasaan yung tae, nandun din yung aso. <laughs>
Nasa ka eh. Nag-aapura nga ako, tapos sasabay ka pa.
Ha? Ang bihira naman. Syempre naman. Nag-aapura ka. Nag-aapura din ako. Nagmamadali ako at baka maiwanan mo na naman ako. Pambihira naman. Nung nakaraan nga, naiwanan mo na ako.
Masyado utot na si Kuya.
Ha?
Lalakad ka na naman, masyado utot, utot si Kuya.
Napakaganda kasi ng araw ngayon.
Ay, yung dalawang aso, utot na.
May yung dalawa nating aso, nakabintana na naman.
Sakit ng likod ko.
Ganun talaga.
Hawakan mo muna to.
Minasahe na kita kagabi, di ba?
Masahin, ano ba yung ginawa mo? Hmm.
Masahing may halong pagmamahal. So yan, magandang araw, magandang gabi mga kainags, ano? Kung nasaan man kayo ngayong araw na to. Yan, buksan natin ang mga bintana natin.
Ayoko, ayoko. Masakit na yung katawan ko.
Ayaw mo buksan? Yun, medyo malamig ano?
Mahanginan.
Okay, medyo malamig mga kainags eh. Tapos yung nagsasalita, malamig din, mahangin. Yan. <laughs> Good vibes lang tayo mga kainags, ano? At kung napapansin nyo, ganun pa rin ang aking boses ngayon. Malat pa rin kung tawagin nila. Malat, paos. Yan, gawa nga ng meron tayong konting nararamdaman ngayon. At awa naman ng Panginoon ay napakaganda na ng senyales. Nagaganda na ang ating katawan kumpara nung mga nakarang araw. Yan. So kahapon mga kainags ay di ba eh, nag-face mask nga ako, no. So yung title pa nga natin noon eh, di ba? Sobrang sikat na sikat na ako. Yan. <laughs> At meron nga na nga
Ay, wala pala akong salamin. Shit, kaya pala ang dilim.
ano?
Ang liit.
Ay, balik ulit, balik ulit. Asan may salamin mo?
Anong balik? Ayan, yan, yan. Abot mo sa akin.
Ang bihira naman, nakita mo lang si Inags eh.
Kaya pala madilim.
<laughs> Bihira. Ay, di tanggalin ko. O yan, maliwanag na. Ha?
Ano ka kasi?
<laughs> Napaka-corny mga kainags.
Okay na.
Pasensya na kayo sa pagiging corny ko ha.
Kaya pala madilim ang tingin ko.
Hindi kasi nakatok ako eh. Kaya walang liwanag. <laughs>
Kalimutan ko yung salamin.
Yung panibagong corny. Anyway mga kainags, ano, yun na nga, nasambit na sambit ko sa inyo kahapon. At uh, ang title ko kasi nun ay sobrang sikat na sikat na tayo. At meron nga tayo ng mga na-meet up ng mga subscribers. Thank you sa kanila. Maraming maraming salamat. At sa mga, su- mga mamimit up pa namin mga subscribers sa susunod na araw, sa mga susunod na linggo, buwan, taon. Wag po kayo magalinlangan tawagin ang aking pangalan dahil hindi naman po ako suplado.
Winter, Spring, Summer, or Fall. Tuloy ang buhay sa Canada.
Alam ko medyo may kagwapuhan tayo ng konti, eh hindi naman tayo suplado. Yan, sabi nga nila eh, kaya suplado yan kasi gwapo. Kaya suplado yan kasi maganda. Di ba naririnig natin yan? Pero ako po yung medyo may kagwapuhan na hindi suplado. Yeah. <laughs> Ang bihira, sabi nila, pag magyayabang ka na lang, inags, ay bay, taas-taasan mo na, huwag ka na magpaka-humble. Total, nagyabang ka na rin lang naman eh. Sabihin mo ng gwapo. Yon. Ops, walang kukontra ha. Yeah. <laughs> Napaka, na, ang bihira. Minsan ako nahihiya rin ako sa sarili ko pagka sinasabi kong Pag pinupuri ko yung sarili ko mga kainags eh, no? Pero alam nyo naman mga kainags eh, wala namang masamang purihin ang sarili, di ba? Total, wala namang pupuri sa'yo kundi sarili mo lang eh. Tsaka yung nanay mo, di ba? Kasi nung pinanganak tayo, kahit na hindi naman tayo kagwapuhan, hindi naman tayo kagandahan, ang talagang unang nagsasabi sa atin na gwapo tayo at maganda tayo ang ating nanay. Di ba? Number one fans natin ang nanay natin. Naku, ang ganda-ganda ng anak ko. Gwapo-gwapo ng, ang gwapo-gwapo ni Inags. Naku! <laughs> Ang kapal-kapal ng buhok.
Hindi, hindi tuloy makadaan yung sasakyan na to eh.
Yun. Ha?
Hindi mo siya makaraan.
Hindi, ganun talaga yan, no?
May bumitna siya eh.
Kasi oh, medyo nasa yung nasa ano, nasa gitna ng kulay blue.
<laughs> Hindi niya alam kung saan, hindi niya alam kung saan siya,
Hindi, baka bago pa lang yan dito sa daan kaya medyo na ano, kaya itong isa hindi makapunta sa kanan kasi kakanan to eh.
hindi niya
Yan. Ganyan talaga nangyayari talaga yan ano. Hindi maiwasan minsan yan sa sa mga driver, especially pag mga baguhan kayo sa daan, ganyan talaga nangyayari. Kaya konting ano lang yung intindi, kailangan natin intindihin kasi minsan nangyayari din sa atin yan.
ano, yung isa.
Ganun talaga kasi syempre pinag-aaralan din natin yan pagka ano no, nagda-drive tayo.
Siya, diyan mo siya nakaraan sa akin.
Yan, so itong isa, hindi na rin makadaan yan. Ayun, yun, yun. Medyo nakakalito kasi minsan yung mga daan dito mga kainags ano. Yan, alright. Kaya konting understanding pag nagda-drive tayo. Yan.
Parang amoy higaan ka pa ah.
Hindi ah. Gaan, bihira.
Amoy ano?
Ano?
Nagpahid ka ba ng ano?
Ah, hindi. Nagpahid ako nung ano, nung binigay sa akin ni, ano, ni Miss Geraldine. Yan, shout out kay Miss Gian, ano.
Ah.
Yung nagbigay, yung nag-sponsor sa atin lagi ng ano, mga moisturizing uh, cream. Yung in-orderan ni Mahal na Reyna online.
Ah, kaya
Yan, shout out sa iyo and to your mahal na hari.
kaya nga, o-order na ulit ako.
Thank you very much, ano. Yan. <laughs> Yun yung naamoy ni Mahal na Reyna. Kaya napapansin nyo, lalo tayong gumagawa po mga kainags, ano. May pinahid tayo dyan, yung binigay nga sa atin ni Miss Geraldine.
Hello.
Yan. Ano nga ano ni Miss Geraldine? Yung kanya online selling, ano?
Beauty Hub seventeen.
Beauty Hub seventeen. Yan, shout out sa inyo.
Tama.
Thank you very much. Salamat. Salamat! At mayroong sponsor na binigay sa atin. Yun. <laughs> Pasensya na kayo mga kainags, baka yung dating sa inyo ay hindi na maganda na yung, yung ano ko, corny na ano. Kasi minsan eh uh, lumalabas eh, biglang lumalabas mga kainags. Alam niyo naman yung vlog natin hindi scripted to mga kainags, ano.
Pilay.
Dire-diretso lang kung ano maisip ko. Yan, dire-diretso lang.
Pilipinas.
Walang alin, ah, K C Pilay.
Pilipino may-ari nitong sasakyan. Kasi Pili.
Ah, K C Pilay.
Ah.
Kay yung yung plate number kasi nakalagay K C tapos Pilay. Yan. <laughs> Lexus yun ha. Ayun, ayun, ayun.
Kaya nga, eh, ganda ng sasakyan.
Lexus yun mga kainags ha. Akala mo.
Yan, Lexus. So yun na, wala walang scripted mga kainags, ano. Uh, tsaka kaya kung ano yung lumalabas, yun lang yun. Natural. In a, in a happy way. Sa pagiging uh, masayahin nating tao, ano. Tsaka syempre sabi nga natin ay nagpapasalamat tayo sa taas dahil tayo ay nabigyan ng pagiging masayahing tao. Tsaka, pero syempre take note mga kainags, ano. Ang gumagawa ng buhay natin kung gusto nating maging masaya tayo ay walang iba kundi ang sarili natin. Walang iba kundi tayo. Yung bang wala tayong iniisip na kung ano-ano. Ang iniisip lang natin ay puro uh, kalokohan. <laughs> Yan, kasiyahan. Yan lang tayo. Good vibes, kumbaga. Ganda talaga ng boses ko, no? Husky Boys. Yan. Yan, ayan, ayan, ayan. K C Pilay. Ah, di ba?
Lexus.
Lexus. Ganda na ng daan natin, ano? Yan, oh. Yan. <laughs> Ayos, ano? Pero mga kainags, ano? Ah, itong vlog pala natin na to ay late nyo na uli mapapanood kasi ngayon ay araw ng Wednesday. Dayo po ako. Si Mahal na rin na may pasok na. So ngayon ay April four?
Three.
April three.
Three.
O tama, April three, araw ng Wednesday.
Bakit ba ang bagal ng sasakyan ko sa Naku.
April three. Ay nako, mag-U-turn. Kaya pala ano, yun o, mag-U-turn.
Mali siya.
Sige, o, hinto ka ngayon. Eh, ganun talaga, intindihin mo talaga yan.
Wala na eh.
Ganun talaga nangyayari yan eh. It happens.
Kaya pala pahinto, kaya pala pahinto-hinto siya eh.
Kailangan magintindihan. Oo nga, kasi ganun.
Hindi niya alam kung saan liliko.
Oo, kasi syempre mga kainags, sabi nga natin eh,
Naabutan tuloy kami ni ano ng
pag nagda-drive tayo minsan, at especially napunta tayo dun sa lugar na hindi natin kabisado, nangyayari din sa atin yan. Minsan nagbabagal tayo, tapos yun nasa likuran natin nagmamadali, hindi natin may minsan mababubusinahan tayo.
babae, pwede babae.
Pero syempre, intindihin natin yung mga ganyang klaseng senaryo kasi it happens, no, sa lahat. Sa lahat. Kaya sa akin, pag nangyayari sa akin yan, halimbawa mabagal yung kasunod ko, ay umiiwas na ako, no?
Babagal ka.
Umiiwas na ako kasi, di ba? Yung iba kasi baka gusto lang na mabagal tumakbo. Kaya lang kasi yung iba, ang bagal tumakbo, nasa fast lane sila. Kasi pagka mabagal ka tumakbo, dapat nasa, nasa slow lane ka eh.
Right.
Yan, kasi nung nasa Pilipinas ako, hindi ko alam yan <laughs> mga kainags, ano? Although meron akong lisensya, one and two sa Pilipinas.
Ay, buti tinambakan na yung yung ano dito, yung
<laughs> Eh, yung ano pala, yung nasa kaliwa, ano pala yan, fast lane. Tapos yung nasa kanan, slow lane yan doon.
slow lane.
Kung gusto mong, kung gusto mong mabagal ka tumakbo, ah, doon ka sa slow lane, sa kanan.
Doon ka sa right. Sa right.
Doon sa mga hindi nakakaalam, ano? Pag gusto mong mabilis, dito ka sa kaliwa, nasa fast lane. Yan.
Kaya, kaya ano, kaya marami akong natutunan dito. So andito na naman tapos. Tapos mamaya pagka hatid kay Mahal na Reyna, maglalakad na lang ako ulit pauwi. Parang exercise na rin. Pero bago ako umuwi ng bahay, syempre dadaan muna tayo kung saan saan establishment, yan. Tapos pag uwi natin mamaya, ilalakad ko lang ng konti, kahit konti lang yung mga aso natin. Kasi syempre para hindi naman ma-stress sila.
Ka.
Kasi kahapon, sinakay lang natin sa sasakyan ni Mahal na Reyna, no?
Mm-mm.
Kahit pa paano naigala natin. Yan.
Okay na, okay na, okay na, okay na.
Mm-hmm. Parang tao rin yan, yung mga aso na yan eh, no? Kailangan din lumabas ng bahay.
Mag-i-snow ba bukas?
Oo nga pala, uh, balik tayo doon sa usapan natin.
O hindi? Parang wala naman eh, no?
Kasi sa forecast, hindi ko pa na-check, hindi ko pa na-check yung forecast eh.
Wala na eh.
Kung meron snow bukas, no? Araw ng Huwebes.
Gusto ko na magpa.
Pero uulan, uulan, yun ang sabi sa forecast. Kasi syempre spring na eh, no?
Kagabi umulan.
Umulan? Hmm.
Kagabi umulan.
Umulan kagabi kasi ganun talaga, spring na.
Nandito na ako nagpa-park.
Ayan, dito na tayo mga kainags, ano? Dito na tayo sa, ayan.
Dito, dito lang ako nagpa-park. See?
Saan ka nagpa-park?
Dito o kaya dun sa kabila.
Ah, dito, dito, dito. Ayos, safe ba dito ha? Hindi ka na mababangga dito ha?
Ano, pag binangga ko dito, papalitan sa.
No, yeah. <laughs>
Okay na.
O, dito na. So, hindi na muna ako hali kay Mahal na Reyna kasi nga meron akong ano eh.
Isip ko pang paling ah.
Sipon. Paling.
Paling na.
Hindi, okay lang yan. Importante yung mahalaga. Nakapark. Yan, o, kiss na lang sa kamay na lang. Parang ayaw mo pa.
Oo nga, eh, baka mahawa ko sa'yo.
<laughs> Ayusin mo muna.
Ayusin ko muna. Ayoko ng paling.
O, sige.
Ayoko ng paling.
Ayusin mo. So, ito tayo ng ano mga kainags, ano. Nandito na tayo sa pinupuntahan ni Mahal na Reyna eh. Yan.
Ayoko ng paling. Gusto ko straight.
Paling sigurado talaga, no? Baka ingat ka dyan sa pag-ano mo at baka makabangga ka naman, mabihira ka.
Wala naman sasakyan.
<clears throat> Yan.
Konti.
Maraming maraming salamat sa panonood mga kainags. Sa mga comments ninyo, thank you very much. Sa mga likes, thank you very much. Yan. At talagang masaya ako. Thank you, thank you, thank you. Banana Q. Yan.
Wala.
<laughs> At maraming salamat sa pagtanggap sa aking pagiging corny, overacting.
Yung bag ko. Yung bag ko pakibuhat.
Thank you.
Bag ko pakibuhat.
At pagpasensya nyo na yung boses ko mga kainags, ano? Tara, alis na tayo. Ay, salamat sa Panginoon. Nandito na tayo. Ah, amoy ko amoy ano ah. Ma, tingnan mo nga natin yung ano mo. Tingnan ko nga muna yung hood mo. Baka wala nang ano oil.
Oo nga, check.
Pakibuksan mo nga. Pakibuksan mo. Check muna natin yung ano, yung oil ni Mahal na Reyna. Kaya kasi may tagas yung ano, may tagas yung ano ni Mahal na Reyna to, yung oil niya mga kainags, ano. Especially pag summer, nako eh mabilis tumaga, mabilis mawala yung ano, oil. Pero pagka winter, pag winter kasi medyo frozen yung oil, no. Hindi nawawala, eh, medyo ano, uh, na, hindi nababawasan. Tingnan natin. Ay, marami pa. Asan yung pampunas? Ayan. Kuha muna tayo na. Teka muna. Wala na, wala nang oil.
Wala na mga kainags, oh. Wala na. So kasi may naamoy ako eh. Sabi ko parang may amoy ah. Baka yung makina na yun na nag-ano, no? Lagyan muna natin mga kainags. Ano meron tayo rito yan ah. Lagyan muna natin yung oil. <clears throat> Halika rito ma. Ba, sandali akin na yan. Yung budo. Buksan muna natin to. Anak ko, hirap buksan ah. May plies ka ba dyan?
Ay, wala akong gamit dyan.
Ay nako, hirap. Kasi naano na ng pressure. Ah, yan. Okay na. Buksan na. Ay, nako po, Panginoon. Yan ah.
Late na ako.
Oil.
Pasok na ako sa loob.
Ha?
Pasok na ako sa loob.
Pasok ka na sa loob.
Ikaw na magsara niyan, ha?
O, sige, sige. O, ingat ka. Ay, kiss muna, kiss muna. Wag na, wag na. Sige. Isipon tayo. <laughs> Yan. Buti na lang eh. Sumabay tayo kay Mahal na Reyna, no? At, lagyan muna natin ng oil to. Sigurado ba oil to? Sa five one thirty. Alright, oil. Yan. Lagay lang muna natin. Kaya, <laughs> dapat kahapon pa namin i-check tong ano ni Mahal na Reyna, no? Na kanyang oil. Kaya lang, nakalimutan naman. Yung kahapon, yun yung time na magusto kong sabihin, ano? Ah, kasi alam nyo mga kainags, eh, kung ano yung masaya ka, ibig sabihin, kung ano yung gusto mong gawin, alam na i-content, yun yung mas maganda kasi yun yung gusto mong gawin, eh, di ba? Kaysa naman yung pipilitin mo yung isang bagay na ayaw mo naman, gagawin mo lang yung isang bagay na para lang uh, alam mo na may, may something ano, na may makuha kang views or may makuha kang mga subscribers na ayaw mo namang gawin, mahirap, di ba? Kasi hindi lalabas yung quality nung pagbablog mo kumpara doon sa gusto mong gawin talaga. Di ba? Kasi pagka ginagawa mo yung isang bagay at gusto mong gawin yung isang bagay, nandun yung quality, no? Nandun yung one hundred percent genuineness, genuine. Di ba? Na, alam niyo ba yung sinasabi ko? Halimbawa, merong gustong ipagawa sa inyo isang, na isang bagay na ayaw nyo namang gawin, syempre, di ba, parang hindi kayo ganado gawin, di ba? Kasi ayaw nyo eh. Kaya yung mga vlog natin, yung mga vlog natin na ginagawa, gusto ko yun mga kainags, ano? Yung mga title na ginaga, ginaga, ginagawa natin, gusto ko rin yun. Pero sal- salamat pa rin kahit pa paano eh, naintindihan ninyo, di ba? Yan, kasi gusto kong gawin. Yan, kung, tumat kung tumatawa man ako, yun yung gusto kong gawin kasi yun, yun ako eh, di ba? Kaya kahapon, yung vlog natin kahapon, sabi ko eh, sobrang sikat na sikat na ako. Yan, di ba? Yun yung content natin kahapon. Yun yung gusto kong gawin mga kainags. Doon ako masaya eh, no? Doon ako komportable gawin. Kaya ako nagagawa yun. <laughs> Kaya wala, walang, wala tayong script.
Maganda, magandang gawin yung isang bagay na gustong gusto mong gawin, kung saan ka masaya, para lumabas yung quality. Di ba? Dito na tayo sa bahay mga kainags, ano? Meron akong inanong ano to, lemon, lemon yan eh. Isang buong lemon. Tapos, uh, lagyan daw natin ng honey. Maganda raw sa sipon yan. Yan. Lagyan natin yan. Konti pa. Wow. Maasim-asim na manamis-namis. Maganda sa sipon. At sa ngongong nagsasalita. Ah! Sarap. Manamis na maasim-asim. Mm. Oh. Kunin natin yung bisikleta natin mga kainags. Ano? Nagpalit ako sweatshirt. Shooting tayo. Yan. Lalabas na natin tong mga mga bike natin ano, after uh, winter. Yung kayak natin, gagamitin natin yan pagka ano na. Yung tunaw na yung mga snow. Lagyan lang natin ng konting hangin yung mga gulong. Lagyan natin dito. Yan. Alright. Bakit nga ba ako nagmamano-mano ng bomba? No? Meron nga, meron naman tayong ano eh. Naalala ko bakit. <laughs> Bakit nga ba? Tabi muna natin yan. So ito, meron naman tayo eh. No? Kunin natin yung battery. Ayos, tapos na. Ganun lang kabilis. Pwede. <laughs> Let's go. Yan. Alright. Spring na spring. Summer na summer. Oh my goodness. Umpisa na. <laughs> Let's go. Yan. Oh my God. What a beautiful day. <laughs> Yan. Sarap magbike mga kainags. Oh, grabe. Wow. Nice. <laughs> Woohoo. Yeehaw.
Ang sarap na maglaro ng basketball mga kainags. Ganda ng sikat ng araw. Ganda ng panahon. <sighs> Bumabagsak na yung pawis ko, grabe. Parang gusto kong sumayaw ngayon ah. Napakaganda ng araw. Di ba? Gusto niyo ba? Gusto kong sumayaw eh. Masaya ako dito eh. Bahala kayo kung ayaw nyo. <laughs> Yan. Pero doon sa mga nagre-request, eto, sasayaw na ako mga kainags. Ano? Sasayaw na ako sa inyo. Sandali. Yan. Ayos, ayos. Yan oh. Ayos. <laughs> Yan oh. Oh, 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 oh. One, two, three, four. One, two, three, four. One, two, four, four, three, four.
Parang wala naman tumatawa sa inyo mga kainags eh. Parang nabubusit naman kayo sa ginagawa ko eh.